Sa bawat kanto, sa bawat biyahe, ang tunay na rider may estilo at proteksyon. Kaya bago ka umarangkada, handa ka ba sa Elyukano Moto Gears? From helmets to jackets, gloves to boots, kompletong panlaban sa init, ulan at long rides. Kahit saan ka bumiyahe, Elyukano Moto Gears ang kasama mo. Porma, tibay, proteksyon, lahat yan nasa iisang pangalan. Elyukano Moto Gears, ride safe, ride in style. Ito, pasukin natin yung helmet shop ni Bossing. Alright. Ay, ganda! Tingnan niyo naman.
Lahat na laman niya. Hindi. Yung mga kas- mga kasamahan ko lang.
Daming helmet shop, oh.
Kaya baligtad na.
Mm.
Ah, yun.
Ay, syempre, Geely.
Pero, hindi kaya ako nagka-idea din kasi maraming motor kasi dito.
Mm.
Karamihan ng service ng mga riders motor.
Yung mga rider.
Oo.
Kaya yan, nagra-rides. Kaya yun.
May Ibo.
Kaya,
Syempre, Ibo.
pumunta na rin dito si Jawo.
Opo.
Oo, siya yung nag-open pa.
Okay. Galing.
Yung,
Yan. Si Bossing po ang may-ari. Bossing, anong totoong pangalan niyo po? Hindi na.
hindi na, wala akong pangalan.
Bossing lang.
Bossing lang. Bossing. Siya yung may-ari ng paint center na pinuntahan namin. Yung Bossing Paint Center. Yan.
Hello guys.
Bossing, kamusta ang buhay-buhay? Yeah.
<laughs> Buhay buhay.
And at meron siyang tatlong Shih Tzu. Oo.
Sila yung lucky charm namin dito.
Opo. Ganda, no? Alam niyo, bukod sa helmet shop, meron siyang Uni-Oil. Ito. Sa inyo rin po ba itong Uni-Oil? Ito. Kaya dalawa to. Yung kayo sa Santa Maria, dinaanan namin. Santa Cruz pala.
Ay, Santa Lucia.
Santa Lucia, tsaka itong dito sa Narvacan.
Narvacan.
Ganda, no, ng ano niya, no?
May mga clients yan.
Alam niyo ba, itong tinatayo na ito, helmet mismo, tapos pagpasok mo sa loob, helmet shop.
May jacket sa
May mga bumili na sa kanya. May ano.
Oo. Ito yung mga bumili sa kanya, no? Galing.
naka-record sa helmet na dito eh.
Galing.
Page pa dyan.
Ha?
Galing, galing, no? Ganda, no? Elyukano. Panis.
Ano?
Elyukano ba? Elyukano, di ba?
Yan, si Kay.
Oo. Oh, bili tayo helmet.
In charge dito. Ito yung ating
Oo, dalawa. Oo, dalawa agad, no?
Ano?
Ikaw?
Isa para sa akin.
ito yung si Kay.
Oo, eh, gusto ko yung malaki ito.
Siya yung
Ay, Kay, kamusta ka? Dito ka pala nagwo-work? Ay. Nice meeting you.
Hello po.
Mm. Ilan? Matagal ka na dito kaila, sir?
Opo, sir.
Talaga?
Two years na po.
Oo. Nice. O, kamusta naman ang uh, helmet shop ni Bossing?
Maganda, sir. Marami kaming um, binebenta dito na iba't ibang quality na helmet, sir. May mga bracket din po kami, mga riding gears dito, sir.
Ah, oo. Ah.
Ayan, sa mga naghahanap dyan ng mga Ano, pang rides namin.
Mga pang motorcycle rides. And then, ang nakita ko nga sa akin maganda rito, meron silang home credit.
Yes po, sir. Pwede po yung installment dito, sir.
Mm-mm.
Magdala lang po kayo ng one valid I D po.
Ayun, no, di ba? Kompleto na. At siyempre, minsan naman kung hindi natin kaya yung budget, nandyan ang home credit para sumuporta sa mga needs natin pagdating sa mga riding jersey, helmets, and riding gears. Ay, thank you sa'yo, ah. Nice meeting you. And may nakita ako dito, oh. Boss, boss, bossing, bossing.
Opo, opo. Ah, ah, gusto ko sana bumili ng helmet.
Ano po ang bibili nyo? Oo.
Yung kulay pink.
Ito, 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 ito.
Ayan, oo.
Oo. Ang tanong, ang tanong ko lang, may motor ka ba?
Wala. Helmet muna. Next na yung motor.
<laughs> Pwede naman na ba nagda-drive tayo ng four wheels pag may helmet, di ba? Eh, reckless yung nasa unahan. Nasaan na ba yun? Eh, ayun.
Ate, bibili ko helmet.
Hmm.
Pwede yan, sir. Pwede kayong mag-try, sir.
Oo, pwede.
Ah, <laughs> kids helmet po. Kunin ko, sir.
Mm. At syempre, may Geely sila dito. Oh. Syempre, Geely, oh. Shout out sa Geely. Ayan. Oh, dami, oh. Ano ba yung kanta ni Boy B? Ah, ibig sabihin pala ng Elyukano ay sariling product nyo. Ah, parang ano, ah, tag name, kung mag, parang ganun.
Oo. Oo, tag name. Pero kala mo doon sa La Union yan.
Opo.
Pero hindi. Dahil uh, initial name ko yan. <laughs> Hindi ka di.
Ay, talaga.
Oo, di ba?
Nice, nice. Alam mo, kanina hindi ko napansin yung nasa taas.
Dahil may timing sa Ilyo, uh, La Union. Oo.
Ang nakita ko lang kasi yung mga helmets.
Ay, may mezzanine yan.
Meron pala sa taas na ano, helmet, ano, may riding gears, oh.
Jacket. Oo, mga paras, ganyan.
Oo, parak.
Kuya, oh, kala mo nag nagloloko ako, bibili talaga ako.
Talaga ba?
Oo.
Yun, oh.
Next na yung motor.
Sir Donald, oh, bibili helmet.
Siyempre, sinusuportahan tayo ni Bossing eh.
Iyan. Iyan. Bossing, maraming salamat sa suporta sa Davies Paint Philippines.
So, thank you rin.
Opo.
Thank you sa
At syempre, pagdating sa pintura, hanapin ang tatak. Davies. Iyon. Alright. And uh, ikutin natin yung taas niya. Pakita natin lahat. Ito, ito, ito. Ito yung mga ganda, no? Pwede. Alright. Yun. Ay, hair. Ah, ganda. May mga sapatos din, no? Okay. And, ah, ah, mga kababayan ko, ipinatawag ko kayong lahat. <laughs> Ay, ganda. Ganda ng mga setup, oh.
Mm-mm.
Yung size, sir, one three X L. three X L.
Kuha ka na lang.
Sir, ano po sa inyo?
Regalo ko na lang.
Sir, kuha ka, sir.
Regalo yun, sir.
<laughs> Ha?
Oh.
Regalo daw.
Oo, sir. Regalo, sir.
Ay, seryoso ba?
Oo, sir. Ay, nandiyan si Bossing eh.
Hmm.
Yan oh.
Tignan mo na lang yung babagay sa'yo.
Ay, talaga ba, bossing?
Dapat ikot yan eh.
Ay, talaga, salamat ah. Uy, nakakataba ng puso. Solid talaga si Bossing ng Elyukano Moto Gears. Ngayong ride, hindi lang tibay at forma ang dala namin, kundi tagi isang bagong riding jersey. Salamat kay Bossing dahil sa bawat biyahe, sigurado kaming protektado, komportable at astig sa forma. Kaya kung gusto mong rumide ng may style at confidence, punta ka na sa Elyukano Moto Gears. Ride safe, ride proud, Elyukano Moto Gears.
Oo, Dek.
Oh, oh.
Mamili ka lang eh.
Seryoso ba?
Oo. Seryoso nga.
Oh, ito, binig binigyan kami ni Bossing ng Elyukano. Ayan oh. Elyukano Moto Gears. Ito lang kunin natin. Binigay sa atin ni Bossing.
Paano kay Thor? Walang kasya.
Oo. Okay.
Paano kay Thor? Walang kasya.
Okay, oh. Bossing, salamat po. Maraming salamat. Bossing, maraming salamat po ah.
Wholeheartedly, yeah.
Sobrang appreciated po namin itong inyong binigay sa amin.
Welcome, welcome. Thank you, sir. Thank you.
Salamat.
Bossing.
Bossing, bossing. Kamusta naman po si ano? Sino ba yung...
Nakalimutan.
Ito yung mga aso ni Sir, oh.
Sky. Sky. Siya si Sky.
Ah, yan.
Siya si Kulit.
Si, si Colette.
Ito naman si Sky.
Ito, si Sky.
Sky, Sky. Si... Yan. Yan. Si Sky, si Tanggol. Yan.
Oh, alam na alam nila yun eh. Yeah. Ang galing, ha? Thank you, Bossing. Thank you, Bossing. Thank you, Bossing. Number one. Thank you, Bossing. Thank you, Bossing. At syempre, Bossing, thank you po. Eh, ito. Ito sa akin yung red. Yan. Ito ba sa akin? Thank you, Bossing. Maraming salamat po dito sa mga pinamigay niyo sa amin sa Team Davis. At sobrang appreciated po namin lahat ng ito. Ayan. Thank you, Bossing! Kaya to, may masasabi ka ba kay Kay? Ah, babalik ako dito. Ay! Napaka-solid talaga neto ni Bossing. Pagkatapos namin sa kanyang Moto Gears Helmet Shop, dumiretso naman kami dito sa kanyang Cafe Bente Uno. At syempre, nilibre pa kami ni Bossing ng napakasarap na pagkain. Mainit na kape, masarap na ulam, at kwentuhan na parang barkadahan lang. Iba talaga ang vibe dito. Relax, sulit at punong-puno ng good vibes. Kaya kung trip mong magpahinga, magkape at mag-enjoy, tara na sa Cafe Bente Uno. Dito, siguradong busog sa lasa at sa saya.
Tapos meron pa siya ditong mini grocery, no? Sa gilid. Kainan area. Ang ganda. Ayan ang pangalan ng kanyang.
Hindi na mabuti.
Ayan. Ito yung pangalan ng kanyang, ano, coffee shop.
Oh, yung coffee shop.
Ito yung coffee shop. Yung pangalan ng...
Yung Moto Gears, sir, yung ano.
Ang pangalan nito?
Ay, dito. Uh,
Yung... O kasama na rito sa kapihan.
Building yun yun, no? Sir. Overall always. Hmm, building.
Ayan yung nineteen seventy-five. Ano yan?
Ah, mini-mart, sir.
Ayun yung Mini-Mart. nineteen seventy-five Mini-Mart.
Tapos may mga may mga ano pala dito, sir. Mga local delicacy, sir. Yan.
Oo, ito.
Mga balikod siya, sir.
Ay, yung sarap na eh, oo.
Masarap sa kape.
Magatas.
Yan.
Yan, yan.
Oh. Ito yung mga rice brew.
Okay.
Ayan, kape yan mga yan, sir.
Mm. Grabe, ang dami. Ito pa, oh. Sarap nito. Ito, ito yung nakikita ko sa, ano eh, mga camping-camping eh.
Ah, sir, mga rice coffee.
Oo. Oh, yan.
Ito, meron din dito, sir. Yan. Uh, Robusta.
Robust staff.
Yan.
Tapos, ano to? Mga suka.
<laughs> Mga suka yan, sir. Yan. Gawang Ilocos.
Oo, okay.
Nene, para kinyaleta mo na.
Opo.
Kita iba na ta.
Napakabait ni Bossing at talagang napakaasikaso. Siya nag-asikaso sa amin lahat dito. Although siya talaga, yung, siya yung may-ari ah. Pero siya yung nag-asikaso, di ba? Hmm.
Sino yung isa?
Opo, ako po. Ako po.
Ay, sorry.
Bossing, tatanong ko lang.
Oh.
Hindi nyo ba kamag-anak si Bossing talaga?
Ah, hindi, hindi. Ka- kaibigan, <laughs> kaibigan talaga.
<laughs> Kasi kami, tito ko siya eh.
Di ba? Doon kami sa kaibigan. Bida ka sa kaibigan. Ay, tito mo.
Tito ko siya.
Ah.
Pag magkatabi kami, sa picture lang ah.
Mm.
Ayan, sir. Namit mo na.
Oo. Yan, na-meet ko na talaga ng si Bossing ng Ilocos.
Bossing ng Ilocos. Yan.
Na, napakasikaso ni Bossing. Maraming salamat. At siyempre, napakadami mong staff napansin ko, no?
Yeah, welcome. Yeah. Mm. Oh, tingin naman daw ni.
Eh, sila yung sa original.
Yan, ha, ha.
Oh, yung mga kape na staff.
Hi.
Yan.
Hi.
Ay, ay si Ma, Ka,
Mm.
Mul multitasking.
Kay.
Oh, si Kay, Kay.
Si Casey.
Si Oh,
Audrey.
si, yung K J katabi.
Katabi niya.
Anong pangalan? Claire?
Ha? Jarwin.
Jarwin. Tapos, Eric.
Eric.
Yan.
O- Audrey, okay ka lang ba dyan? Yon. O, kamusta naman bilang bossing si Bossing? All goods in the hoods.
May may additional ha.
Ah, ay, opo.
<clears throat> May binigyan ko na yan eh.
Pero, pero sir, ganyan lang sila pag nandito ka?
Na. Oh, hindi talagang pag mga oh, nai naiya sila magsalita.
Ganyan talaga. Eh, yung kabila, yung, yung, kabi, yung kabila, sir.
Ha?
Yung kabila, iba, no?
Iba. Pero pag wala ako talagang pag mga
<laughs> Maingay, maingay. Oo, okay, okay, kaya na kayo, guys. Habang kumakain kami dito, napatingin ako kay Bossing. Tahimik lang, pero kitang-kita ko, napakasipag at sobrang bait. Hindi lang sa amin, kundi pati sa bawat empleyado niya. Yung tipong leader na hindi mo lang sinusunod, kundi hinahangaan mo pa.
Yung may respeto, malasakit at pagmamahal sa tao. Iba si Bossing. Hindi lang siya boss, kundi kaibigan, kasama at inspirasyon. Kaya habang inuubos ko itong aking pagkain na libre pa niya, nagpapasalamat ako hindi lang sa grasya, kundi sa pagkakataong makasama ang isang tunay na bossing na may puso.
Ob, ob, Aubrey, ang sarap naman ng gawa mo. Alam mo, minsan kaming mga lalaki, pag nakakatikim kami ng masarap na luto ng mga pinupuntahan namin, hindi na namin sinasabi sa ano eh, na parang na-express na lang namin na, uy, ang sarap ng luto mo, mga ganun.
Saan? Saan?
Yung mga unplanned na salita, kung saan ang lumalabas sa bibig yun eh.
Oo. Oo. Mm-mm.
Pero masasabi mo ba yun pag katabi mo yung asawa mo?
Kasi nga dahil masarap.
Eh, kaya lang single eh. Single, single. Alam mo, sa, sa edad ko to, wala pa akong asawa kasi nga, sa, kasi nga kaya di pa ako nag-aasawa kasi, oo, siyempre.
Single, not double. Naghahanap ka ng magaling magluto, di ba?
Ha?
Kung kakuha ng magaling kumanta, may topak.
<laughs> Kalokohan daw yung magaling kumanta, may tropa.
<laughs> Uy, papost natin to.
Ay, papost ba yan?
Oo, gagawa, gagawa ko sila magandang video eh.
Ah.
Dito.
Oo.
Magaling kumanta, magaling din.
Magaling kumanta.
<laughs>
May topak.
Oo.
Hindi, walang biro. Napakasarap ng carbonara dito sa
Oo, solid eh, no? Et, ito ba yung sinasabi nyo kanina? Ito yon.
Oo, T, T, T. Hibiscus tea.
Bis, ah, okay. Hibiscus tea. Hibiscus tea. Nagbigay pa si Sir nito. And then may pansit pa. Tapos ito pa.
Better than Starbucks.
Iyo. Ang location nito sa matatagpuan?
Sa nang Inikis Narvacan, Ilocos Sur.
Oo. Kung kayo papunta kayo ng mga, papunta kayong Vigan, Ilocos Norte, daanan nyo to. Madaanan to, di ba? Ng mga papuntang ano, papuntang Vigan, pag galing Manila,
Oo, pag pupunta kang Vigan, pag galing kang Manila.
Manager, pag-packet ka ng Vigan.
sa Uno Fuel. Paakyat ng Vigan, madadaanan tong kanilang Cafe Bente Uno.
Ito lang to sa concert, yung gasoline station.
Oo, ito lang may madaan lang Uno eh, na gasoline station. Dalawa ito madadaanan nila, no? Yung doon sa isa.
Branch namin sa Santa Lucia, Ilocos Sur.
Oo. Tapos may helmet shop siya doon sa loob. Alam niyo ba mga kadenggalista, ito yung in-award na pinakamalinis na banyo sa buong Pilipinas. Ito ay pang lalaki. Tingnan niyo naman, napakalinis, no? Napakaganda, grade banyo. Pinakamalinis to na banyo sa Unioil. Napakalinis, oh. Napakaganda. Tsaka ano, ang bango ng banyo nila. Ito yung loob, oh. Grabe, parang hotel, no? Sa ilaw? No? Parang hotel yung banyo nila. Yo.
Ganda, di ba? Pinakamalinis na banyo to. Hmm. Alright. Ito yung sa lalaki. May pam, ano, panlalaki. Tsaka naka-aircon ha. Naka-aircon ng kanilang ano, C R dito sa Unioil. Okay, thank you po. Maraming salamat sa inyo at uh, more sales sa inyo po.
Andarin mo na yung motor natin.
Thank you.
Motor mo, uh,
<laughs>
Maraming maraming salamat, Bossing! Hindi lang sa masarap na libre mong pagkain, kundi pati na rin sa astig na riding jersey na binigay mo sa Team Davis. Grabe naman to, boss. Busog na busog ang aming team. Pogi pa tignan sa ride. Iba talaga pag galing sa taong may malaking puso at tunay na malasakit sa kanyang mga kasama. Kaya kami sa Team Davis, buong puso rin kaming nagpapasalamat hindi lang sa biyaya, kundi sa pagkakataong maging parte ng ride kasama ang pinakamabait at pinakamasipag na bossing dito sa Ilocos Sur. Ride safe lagi, bossing, at maraming maraming salamat from Team Davis.
Kaya maraming maraming salamat kay Bossing sa sobrang pag-welcome niyo po sa amin sa Team Davis dito sa iyong uh, Unioil Cafe and Motorcycle uh, helmets and jersey. Sobrang na-appreciate po namin sa buong Team Davis. Napaka-solid niyo po. Thumbs up po kami sa inyo. Yeah.